So kailangan kung ara kamo, kung malakat kamo sa Kapitol, kailangan aga pa kamo to. Kaluluyang bata diri nga mo sino, mapila pa kamo. Oh, dire na ta mag-umpisa, no. Oh, ang iba nag-shortcut sa piyak pa. Naka-shortcut sila. Siyempre kita takbong pogi lang man ta, dire lang ta. Uy, lovers oh. Ugoy ka, ara gid man gali nga naka-traffic kay ang bus. Ara sa una ng bus. Ang bus ang nakapa-traffic. Dira kamo ah. Dire lang ko ah. Oh, dire lang ta, no. Oh, te nami. <laughs> So dire gali ang agyanan nga shortcut to. Dire oh. Tapos panaog ka dire. Nan, panaog. Hindi ni kaisbog ning bus oh. Mali gyapon ning bus kay dapat dito siya sa kuan kung magpatakurong. <clears throat> Ay ara dito agyan para Tacurong dire gid siya nagagi. Oh, ah, marble gid siya. So amo nang sitwasyon sa ka, ano, dalan dire sa Isulan, traffic, dire traffic gyapon. Itsura mo murag traffic. Oy. So dire ta sa pinakagilid. Oh, hi. So kailangan matinik ka sa pag-drive dire. <laughs> Base matapakan mo tong tail ka driver. Uh, para sa no. So ang iba nakatakas ba? Dire sa piyak sila lagi oh. Uy! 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 Ay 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 ay! Loyal ning isa oh. <laughs> Idol kayo. Oh, mga aga pang harvest kalamansi. Ah, grabe mga ano. Amo ni sitwasyon no. Ba, kung sidecar lang imo budlayan kay kay may na lang mga single dire lang kaagi. Chill chill lang gud. Oh, dire agi. Uy, may entrance. Ay, tempered glass gali fifty. Abi ko kada agi singkwenta. Oh, may bata sila dala oh. Yay ka. Esperanza pa naman ko. Pagian nyo ko kay magabian ko.
So dire ta mag signal light sa Pa Esperanza, no, kay oh. Sige sige, oy traffic dito gid mo nakapa-traffic oh. Op, van, budlay ning van. Di ara matag kumpiyansa ning van, no. So mulagar ta. Di mo atag og lugar sa Parikoy, no. Ay kay tingala ko plate number gali na pula, no. So nakalusot ta, no. So kami nagbantay, no, okay kayo. So shout out sa mga nakaagi na. Grabe dito disco sa kalye ba. So nakasibat na tano tani magulan, no. <laughs> Tani magulan para di madayon. <laughs> O sige, halong-halong na lang sa mga maglagaw. Kag sa may mga bata nga dala, dala kamo payong para in case nga magtaliti, hindi mabasa ang inyong bata. So diri na lang hasta akong vlog, no. Kag mayong gabi sa inyong tanan. Halong-halong sa inyong lagaw, babus.